Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Sabi ni Eli Ugario, "Attorney, pwede po ba gamitin ang audio recording against grave threat? Pinaabangan po kasi ako sa dalawang riding in tandem and 9 na kalalakihan. Nai-record ko po yung insidente, including lahat ng banta and kondisyon."
Well, pero kung kausap mo sa telepono tapos eh ni-record mo secretly, ang problema hindi admissible yan at wiretapping pa yan. Pero kung hindi naman ikaw yung nag-record, may nakakita halimbawa sa CCTV camera or na nahagip yan, eh maaari mong gamitin yun. May rules on electronic evidence. You can present that as evidence ang magiging witness mo, yung nga kumuha ng CCTV. Kasi may mga, lalo na yung mga pampublikong lugar, hindi sila nag expect ng privacy. So kung makuna sila ng CCTV, maaaring gamitin yan. Pero kung halimbawa, huhulihin mo siya, makikipag-usap pa sa telepono, tapos i-wiretap mo, ibig sabihin, eh, nire-record mo secretly, eh hindi siya magiging admissible. Ngayon, bakit ganyan yung batas? Kasi maraming pangyayari noon na kumbaga nagreresulta sa paglabag sa karapatan ng isang individual sapagkat nire-record niya secretly. You can only wiretap when you get a court order for that. So, ganun po ang mangyayari. O kaya, pwede mo sabihin nire-record mo. Kaya kung mapapansin mo, pag tumawag ka sa BDO o sa BPI o sa anumang bangko at sinisingil ka ng utang o may reklamo ka, di ba sinasabi sa'yo, "Sir, wag po kayo magagalit, recorded po ito, hindi ba?"
Oo.
So kasi nga, kailangan na yung humingi ka ng consent. Pag sinabi mong ayaw ko, ay di hindi nila i-record.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.